Yo, what's up mga ka-fishing? Nandito naman po tayo ulit sa laot mga ka-fishing, no? Sumama naman po tayo at pang-apat na araw po mga ka-fishing. At kasama ko po si Jidel at si Tito. At yan po ang lambat at kinuha namin mga ka-fishing, no? Grabe matumal po ang aming naispatan nito mga ka-fishing. At pulang araw na po mga ka-fishing ang aming nahuli. Grabe po, medyo matumal talaga mga ka-fishing. At sana pagbalik namin ito ay makaspat kami konti at mayroong pulang isda o ganting po mga ka-fishing. At ito na po si Tito, ah, sinisisid niya po yung aming lambat kasi na tamaan po ng bato mga ka-fishing, kaya nagbutas-butas ang aming lambat mga ka-fishing. Like and share lang po mga ka-fishing aming video, no. Uh, maraming salamat po sa inyong pagsuporta mga ka-fishing, no. God bless, God bless po sa inyong mga ka-fishing. Sa hindi pa nag-follow sa aking Facebook page mga ka-fishing, no, uh, paki-follow na lang po mga ka-fishing. Uh, baka po ay para panoodin ng ating ibang kababayan na maglaot sila para free po yung ulam na pagka, kinabo, ano, pagka umaga po mga ka-fishing. Pag masipag ka lang talaga mga ka-fishing, no, punta ka lang sa dagat, uh, wala kang problema. Pagka kinabukasan ay meron ka ng ulam po mga ka-fishing. At fresh na fresh po ang ulam po mga ka-fishing, no. Hindi ka nabibili at magkaulam ka na mga ka-fishing. At ito na nga ang ginagawa ko mga ka-fishing tuwing gabi.
Magandang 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 mga ka-fishing. Woo! Wait lang, mambal ako rin. Ayun. Gago.
Medyo konti lang po yung nahuli namin mga ka-fishing. Sobrang ano po ng...
Tumal.
Ah? Ah.
Matumal.
Matumal po yung kuha ngayon mga ka-fishing.
Hmm.
Okay, kasi nga po,
Hmm.
ano ganyan, maalon.
Malo. Istorya ka lang da para. Lalo po may unod.
Mga nasa ano pa po yung kuha namin, limang kilo. Lagi dyan, no?
Hmm.
Pigaw. Oh my God, nami isang... La, dami pala, bal.
Ayun ba to ba? Tumal eh.
Race, one, two, three, four, five. Lima lang ka race ang sana ka nakita.
Mga ka-fishing, matumal po mga ka-fishing dahil po ay maalon mga ka-fishing. Oh, ka-fishing oh, pulang araw at talagang gusto. Ay! Mm. Dali, di mo ikat-kat para di ka nayaon edit.
Pinapost ka lang.
Post-post mo lang. Hmm. Okay. Pa. Para pwede na.